Kuyawa ni Justin Brownlee ang China, mga idol. Gilas Pilipinas comeback kontra sa China. Rematch sa Gilas Pilipinas ug China, last nila nga dula atong World Cup 2023 asa nag-alas Stephen Curry si Jordan Clarkson. Daog ang Jordan kontra sa Chinese Taipei kung asa gilat-an sa score na 92-71. First quarter, gilat-an dayon ang Gilas Pilipinas 15-4. Magsugod na og kasuko si Coach Tim Cone kay nanglusot ang tres sa China, pero nagpower pod na sa Gilas Pilipinas kay nakascore sila og 11-0 gipangunahan ni Scottie Thompson. Safe kaayo ang dula ni Scottie Thompson nga maong nakadikit ta sa China 17-19 sa first quarter. Pagka second quarter, gidara og ayo ni Wang Zhelin ang Gilas maong nakalabaw na pod og 11 points sa 3 minutes lang nga dula. Na kay kumpiyansa ang ilang import nga si Rui Zhao, palingo-lingo na lang sa ulo pagka-shot niya sa 3 point. Grabeng pakpak ni Yao Ming ug Scottie Thompson, grabe iyang paningkamot sa Gilas Pilipinas. Coach Tim Cone grabe nang suko sa Gilas Pilipinas, grabe nilang turnover. Grabe ang depensa ng China sa Gilas Pilipinas maong nagka-turnover ang Gilas sa first half. 10 points ang labaw sa China pagkahuman sa second quarter. Justin Brownlee naka 6 points ra og 10 turnovers. Ug si Scottie Thompson pa ang galabaw og score sa Gilas Pilipinas nga naay 11 points. Na 0 ang Gilas Pilipinas sa 3 sa first half. Pagka third quarter, si Justin Brownlee ang una naka-shot og tres sa Gilas Pilipinas. 7 minutes sa third quarter, tsada na ang dula sa Gilas Pilipinas. Justin Brownlee halos magpakamatay na lang para lang makuha ang bola. Beram ang center sa Gilas Pilipinas ug gipasa sa tres, pero si CJ Perez ni palos dayon para sa Gilas Pilipinas ug Justin Brownlee sa tres. Human sa third quarter, 12 ang giapas sa Gilas Pilipinas. Pagka last quarter, gikulbaan na ang fans sa China sa sunod-sunod nga tres ni Justin Brownlee. Nagsugod na kasuko ang coach sa China kay lima na lang ang giukod sa Gilas Pilipinas. Minutes lang sa last quarter, Kevin Alas nakashot og tres maong upat na lang ang biya sa Gilas. Bunot pa ni Steve Cone si Kevin Alas ng Gilas Pilipinas. Pero nakabawi dayon ang China sa 3 point ni number 18. 3 minutes na sayop pa gyud ang Gilas Pilipinas sa 5 seconds violation. Si Chris Newsome og nakapamalikas si Coach Tim Cone sa sayop sa Gilas Pilipinas. Ang naka-time out ang Gilas Pilipinas, CJ Perez ug Justin Brownlee naka 4 points. Ka last 1 minute, Justin Brownlee nakashot og duha ka tres nga maong hinungdan nakalabaw na ang Gilas Pilipinas. Hinungdan nga nakapa-time out ang coach sa China.
24 seconds wala nakabalos ang China ug nakadaog ang Gilas Pilipinas 77-76. Sulod na ang Gilas Pilipinas sa gold medal match.